Babae, hinangaan ng mga netizen dahil sa galing sa paghahakot ng groceries. Ang viral video, panoorin! Hakot Queen of the Year kung tawagin ng mga netizen ang real estate agent na si Sherlyn Lumapas. Sa video na trending ngayon, mapapanood si Sherlyn na naghahakot ng iba't ibang mga produkto sa isang supermarket sa pamamagitan ng Hakot Challenge Award ng kanyang pinapasukang kumpanya. Ano nga ba ang kwento sa likod ng viral video na ito? Alamin natin. Ayon kay Sherlyn, unang beses na nagpahakot challenge ang kanilang kumpanya at maswerte siyang napili rito bilang incentive. Talaga namang deserve ni Sherlyn ang parangal na ito dahil kakaiba ang bilis, lakas at diskarteng ipinamalas niya sa paghahakot ng groceries. Agad namang kumalat sa social media ang kanyang video na hinangaan ng mga netizen. Para sa kanila, satisfying ang Hakot Challenge ni Sherlyn. Tukso pa ng isang netizen, yung chicks ka pero sumasideline na kargador. May ilang nagsabing pwede nang magkaroon ng sari-sari store ang babae, habang biro naman ng iba, kaya na nitong magpatayo ng sariling grocery store. Taos-puso naman ang pasasalamat ni Sherlyn sa kanyang kumpanya na kumilala sa mga pagsisikap niya at nagbigay ng oportunidad sa kanya na lumahok sa Hakot Challenge. Ngunit ikaw, kaya mo bang labanan ang tinaguriang Hakot Queen?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.